Ito mga boss, lumabas yung ating check engine sign dito sa ating dashboard, no? So ngayon, ituturo ko sa inyo kung papaano aalisin yan in just 1 minute at kung ano nga ba yung possible na dahilan kung bakit lumalabas yung check engine na yan dito sa ating dashboard. Alright mga boss, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isi-share ko naman sa inyo kung paano natin tatanggalin or ito troubleshoot yung lumabas na check engine dito sa ating gauge panel. At isi-share ko din sa inyo kung ano nga ba yung mga dahilan kung bakit lumalabas siya dito sa ating gauge panel. Pero bago tayo magsimula mga boss, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung notification bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So tara, simulan na natin. Tulong sa inyo to mga boss, lalo na kung same unit tayo, Toyota Avanza 2022, 2023, and 2024, pwedeng pwede nyo po ito i-apply yung troubleshoot na gagawin natin dito sa ating unit. Alright? Ang primary na dahilan yan kung bakit lumalabas yung check engine sign dito sa ating gauge panel is kailangan na natin magpa-PMS. Sign lang yan ng PMS natin or ng change oil. Kasi yung computer box na itong mga bagong unit na lumabas, 20s above, <clears throat> is naka-program na sila na kailangan mo na mag-change oil within 5,000 km. Pag na-reach mo yun, automatic lalabas na yung check engine sign dito sa ating gauge. <clears throat> Pero katulad ko, ang gamit ko is fully synthetic, every 10,000 km ako nag-change oil. So ang gagawin natin, i-disregard lang natin to or ito troubleshoot lang natin, aalisin na natin yan para hindi masakit sa mata na nakikita natin na nakailaw yan, no? Pero kung ang gamit mo naman is yung regular na langis lang or semi-synthetic, so kailangan mo sundin yung every 5,000 km na change oil. So pag umilaw na to, kailangan mo na magpa-PMS. Napakadali lang po ng pag-troubleshoot nitong check engine sign na to para mawala sa mga gauge panel natin, no? So ayan, pipindutin lang natin tong nandito sa kanan na ito. Tapos dadalhin natin siya sa letter A. Ayun, lumabas na, nalampasan. So ito. Ayan mga boss, pag nakita nyo na yung letter A na yon dun sa trip. Ayan, pag nakita nyo na yan, patayin natin yung engine. Switch off natin. So patayin natin. So pag namatay na siya, gagawin naman natin, i-hold natin to. I-hold natin mga boss, no? So kailangan natin tong i-hold yan. Tapos pag na-hold na natin, kailangan natin i-on yung ating engine. So kailangan natin i-on. So ayan, hindi natin, <laughs> wala tayong ano. Ayan. Pag na-on na natin, ayan, pag na-on na, magbi-blink yan. Ayan. Pag nag-blink na siya, ayan, mawawala na yan. Pwede na natin bitawan. Ayan, pag nawala na, pwede na natin ulit buksan. So ayun. So ayun lang mga boss, ganun lang kadali yung pag-troubleshoot ng mga check engine light pag lumabas sa inyong gauge panel kahit wala naman mga problema yung sasakyan nyo. So sana nakatulong sa inyo. Yun lamang po mga boss at maraming salamat.